Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At kuha naman di umano ito ng isang grupo na magkakaibigan dito sa atin sa Pilipinas. Isang gabi habang sila ay nagre-relax sa rooftop ng bahay ng isa sa kanila. Pero lingid sa kanilang kaalaman na ng mga sandaling ito ay meron palang makukuha ng kakaiba ang kanilang kamera. Makikita mula sa bidyong ito ng magkakaibigan habang sila ay nasa rooftop ang biglang paglitaw ng imaheng ito ng di umano isang babae na merong puting kasuotan at merong suot na belo. Ayon sa ating sender, wala di umano ang ideya magkakaibigan kung ano o sino ang babaeng ito dahil wala naman di umano silang nakitang kahit na ano na katulad ng nakuhanan sa bidyong ito. Pero malaya pa rin kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Martin Bueno. At mula naman di umano ito sa isang TikTok user na bumili ng isang haunted na manika bilang katuwaan dahil hindi naman siya naniniwala sa mga kababalaghan. Pero isang gabi ay merong nangyaring kakaiba na talaga namang nakapangingilabot. Mula sa bidyong ito ay nakuhanan niya ang isang itim na nilalang na merong dalawang sungay na animo isang demonyo. Maya-maya pa ay ipinakita na nito ang manika na di umano'y haunted.
Ayon sa ating sender ay naniniwala di umano ang uploader ng video ito na posibleng isang demonyo ang nagpakita sa kanyang kwarto nung gabing ito at posible di umano na nagmula ito sa manika na nabili niya sa isang second hand store. Pero haunted nga kaya ang manikang ito? Isa nga kaya itong demonyo? Kayo, ano sa palagay nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang vlogger sa Thailand na sinubukan mag-vlog sa isang abandonadong lugar. At sa vlog nga na ito ay meron di umano siyang nakuhanan na makapanindig balahibo.
นี่มันเป็นห้องน้ำนี่หว่าคุณผู้ชม ดีๆนะครับคุณผู้ชม อย่าทำตามซันนะครับกัน เอ โอเคคุณผู้ชมครับซันไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเราจะหากันต่อหรือเปล่าแต่ว่าซันเริ่มกลัวนะครับคุณผู้ชมซันเริ่มกลัวนะครับก็คือห้องใต้บันไดนะครับคุณผู้ชมไอ้ตรง ไอ้ตรงบันไดเนี่ยคุณผู้ชม ถ้าเกิดมันโผล่อะไรมาตรงเนี้ย มันจะหายเลยนะเพราะซันต้องใช้มือดึงจันมาหนังไว้ครับแล้วก็เท้าของซันต้อง
Sa umpisa ng video ito ay wala ka namang makikitang kahit ano na nasa loob ng banyong ito. Pero maya-maya pa nang iharap na niya ang kamera sa kanya, makikita mula sa kanyang likuran ang animo isang babae na nakatayo sa pintuan ng banyo. Hindi niya ito napansin ng mga oras na ito pero mabigat na di umano ang kanyang pakiramdam sa loob ng abandonadong bahay na ito. Gayunpaman ay nagpatuloy pa rin siya sa kanyang paglilibot.
ดีกว่าคุณผู้ชมไอ้ไก่แม่งสบายเลย อะไร เสียงอะไรอ่ะป้า ป้า ยอมไหม ป้าไง ไม่มีครับคุณผู้ชม เอาสิครับ โอเค เอาไงดีอะคุณผู้ชมซันว่าเรารีบกลับกันดีกว่าครับ ไอ้ไกด์เนี่ยไม่ไม่สบายเพื่อนเลยครับคุณผู้ชม
Nakarinig siya ng isang malakas na tunog na nagmumula sa loob ng banyo at sinubukan niya itong silipin pero wala naman siyang nakitang kahit na ano na naroon. Pero maya-maya pa ay muling makikita ang misteryosong babae na nakaupo sa hagdanang ito. Ayon sa ating sender ay naniniwala di umano ang uploader ng bidyong ito na posibleng isang multo ang nakuhanan niya nung araw na ito sa loob ng abandonadong bahay dahil wala naman di umano siyang nakikitang babae ng mga oras na siya ay naroon. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Wait, napansin ko na eighty percent sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa eighty percent na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Ang bidyong ito ay ibinahagi naman ng isang babae sa Facebook taong twenty eighteen. Nakuha naman ng isang grupo na magkakatrabaho sa isang bangko sa Mexico. Isang araw habang sila ay payapang nagkukwentuhan, nang bigla na lang merong mapansing kakaiba ang isa sa kanila na nagawa naman itong makuhanan ng video.
Oye, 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 en la cámara, oye, en la cámara acaba de pasar ahorita una niña corriendo. Oye, la niña que llora. Oye, te juro que en la cámara acaba de pasar ahorita corriendo una niña. Oye, ha corrido hacia acá. Oye, te juro que ha pasado ahorita una niña corriendo. Ahorita mira, te voy a hacer el video.
Mula sa maikling bidyong ito ay makikita sa kanilang likuran ang isang itim na figura o imahe ng animo isang batang babae na tumakbo patungo sa isang sulok ng bangko. Agad-agad naman nila itong sinundan pero wala namang bata na naroon. Makikita sa bahaging ito na wala namang pwedeng pagmula ng bata dahil mga mesa na ito ng mga teller ng bangko. At isa pa ay wala na di umanong tao sa loob ng establishmento ng mga oras na makuha na ng bidyong ito. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Kayo na ang bahalang humusga.
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Faye Angeles at mula naman di umano ito sa isang TikTok account na hindi na niya maalala ang pangalan. Pero ayon sa kanya ay kuha di umano ito ng isang Chinese ghost hunter na sinubukan mag-imbestiga sa isang abandonadong gusali sa China na pinaniniwalaang haunted. At sa isang punto nga ng kanyang investigasyon ay nakuhanan niya ito.
这里面哪有流浪汉呢？哎，前面啥玩意儿动了呢？嗯，我感觉里面有个东西呢。你们注意看，老铁们！我操！哎呦我操！
Mula sa salamin na bintana ng pintuang ito, unti-unting lumitaw ang isang muka ng animo isang babae na tila ba sumisilip din sa kanya mula sa kabilang bahagi ng pintuan. Sinubukan pang tutukan ng kamera ng ghost hunter ang bintana pero wala na ang babae roon at hindi na ito muli pang nagpakita sa kanya. Pero posible nga kaya na isang multo ang nakuhanan niya nung gabing ito? Kayo, ano sa tingin nyo? At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!